Sa gitna ng sunod-sunod na taas presyo ng mga produktong petrolyo, pinamamadali na ng mga mambabatas ang distribusyon ng fuel subsidy ng gobyerno para sa mga driver at operator sa bansa. Ayon kay Senador Grace Poe, pinuno ng Senate Committee on Public Services, nakapaloob sa twenty twenty-three national budget ang pondo para sa fuel subsidy. Kaya sana'y mapakinabangan na ito ng ating mga kababayan. Panawagan pa niya sa Executive Department, sana'y suspindihin na rin muna ang excise tax sa krudo para makatulong sa pagpapababa sa presyo nito sa merkado. Si House Minority Leader Marcelino Libanan naman ang hiling sana'y madagdagan ang pondo ng gobyerno para sa fuel subsidy sa susunod na taon. Partikular niyang ipinanawagan ang paglalaan ng five billion pesos na fuel subsidy para sa mga public transport driver at two billion pesos naman para sa mga mangingisda at magsasaka.